Kumusta mga ka-atletiko? Usap-usapan ngayon ng iba't ibang N B A personalities at fans kung ito na nga ba ang huling season na nakita nating maglaro si LeBron James. First round exit si LeBron at Lakers sa N B A playoffs bilang seven seed sa talented na Western Conference. Hindi naman na nakakagulat dahil ang defending champions na Denver Nuggets lang naman ang kanilang nakalaban. Pero kung titignan ng mga laro, close fight lagi ang mga naging talo nila sa Denver. Palagi pa nga silang nakakuha ng double-digit lead pero kinakapos lang lagi sila pagdating sa dulo. Kaya naman may mga fans na napapaisip na talagang kaya pa ni LeBron na mag-dominate sa liga kahit lampas dalawang dekada na itong naglalaro. Pero may ilan naman na gustong makitang nasa peak ng kanyang performance si LeBron at huwag na nitong hayaan na bumaba ang kanyang laro bago pa siya magretiro. Well, kung titignan ay thirty-nine years old na si King James. Siya ang oldest active N B A player ngayon. Ngayong taon, pagsapit ng Disyembre, magiging forty years old na siya. Hindi naman na bago sa N B A ang mga player na naglalaro kahit forty years old na sila. thirty-one players ang nakapaglaro pa sa naturang edaran. Ilan nga sa notable dyan ay sina Steve Nash, Vince Carter, Dikembe Mutombo, Dirk Nowitzki at kahit maging si Michael Jordan na bumalik matapos mag-retire para maglaro sa Washington Wizards. Kung ang physique ni LeBron ang titignan, siguradong walang mag-aakala na forty years old na ito. Pero sa tagal na ni LeBron sa liga at sa dami ng accomplishment na kanyang nakuha, may dahilan pa ba para patagalin pa ni LeBron ang kanyang retirement? Sobrang haba na ng resume ni Bron. Four-time N B A champion, four-time N B A M V P, twenty-time N B A All-Star, at top leader sa scoring ladder ng liga. Hindi malabong hindi pa naiisip nitong mag-retire dahil to be honest, mahirap ng pantayan ang nilatag na pundasyon ni LeBron para sa modern basketball. Sa panayam nga noon kay James, sinabi nito na alam niyang kaunting panahon na lang ang nalalagi para sa kanya sa N B A. I'm not gonna play another twenty-one years. That's for damn sure. But not very long. I don't know when that door will close as far as when I'll retire. But I don't have much time left, lahad ni King James. Sa naging tweet niya nito lang Mayo, sinabi nito na wala pa siyang desisyon kung ito na ba ang huli niyang season. I've seen, heard a lot of reports about my future. I said it last night and I'll say it again. I do not know yet as I'm only thinking about spending time with my family and friends, ayon pa sa kanya. Kung kami ang tatanungin, pwede nang gawing last one ride ni LeBron ang next season. Sakto ito para tapusin ang historic career ni James. Papasok na sa draft ang anak niyang si Bronny. May tsansa pa silang maging magkakampi kung i-draft ng Lakers ang kanyang panganay, na hindi naman na sikreto na gusto talagang makalaro ni LeBron ang kanyang anak. Last year na rin ang two-year contract ni LeBron sa Lakers. Pwede siyang mag-opt out para maging unrestricted free agent. Pero sa tingin namin ay gugustuhin ni LeBron James na tapusin na lang ang kanyang kontrata sa Los Angeles at sa wakas ay magpahinga na sa larong basketball kasama ang kanyang pamilya.
Katulad nga ng una naming sinabi, wala nang dapat pang patunayan si King James. Nasemento na niya ang kanyang Hall of Fame status at hindi rin pwedeng ma-deny na isa ang pangalan niya sa pag-uusapan pagdating sa debate tungkol sa greatest basketball player of all time sa matagal na panahon. Kayo mga ka-atletiko, sa tingin nyo ba'y dapat nang magretiro si LeBron? I-comment mo na yan.